Hi guys, good morning. Welcome back to my YouTube channel. Ngayon guys, mag-haul tayo sa napamili kong mga grocery sa Lots for Less. At nagpunta doon din ako sa mga nagbenta ng mga ilaw kasi palagyan ko ng ilaw ang labas ng tindahan ko guys kasi madilim. Bumili ako ng dalawa pero mamaya pa i-deliver ang ilaw kasi wala silang stocks pang wall. Wall light man ang binili ko guys. Tig 550 ang isa. Then yung mga order na lang ng ano ng electrician ang binili ko. Guys, oh. Bumili na rin din ako ng ganito. Pinturahan ko yung ano guys, yung labas ng tindahan ko. Kasi madilim tingnan ang kulay, puti ang ano ko. Yan guys, oh, 245. Ayan guys, yung binili ko, dalawang ganito guys. Kasi yung 550 guys, bahay lang pala yun ng ganito. May glass, may parang bakal. Wala palang kasamang ilaw daw yun. Ito, number 14 na wire. 18 meters. Then ito, kasabay ng pintura ko, 30 pesos ito guys. Bumili din ako ng yel. Hindi ito kasali sa ano, <laughs> sa tagal ng nandoon, hindi kasali sa order ng electrician. Nakita ko lang yun, binili ko. At saka ito, no more nails. Pandikit lang ng ano. At saka varnish. Ayan na guys. Bumili ako ng isang maple red na, ay maple lang pala. Plastic varnish. Para sa table ko yan guys. Yan lang ang napamili ko sa Lots guys. Oh. Ito, isang bundle. Isang bundle ng chichirya. Isang box at dalawang <laughs> cellophane. Ayan. I-haul ko sa inyo guys. Kasi hindi ako nag-video doon. Ayan. Bumili ako ng tatlong hanger. Kasi may naghanap ng hanger sa akin guys. 85 ang isang dosina. Ibenta ko ito ng 105. Ayan.
Okay. Ayan. Dalawa. Tatlo. Tatlong kulay. Hindi ko inisa ang kulay. Tatlong kulay. Pink, red, and green. At 11 plus 1 na Keratin Gold. Ito guys, apat lang binili ko. Ito, dalawang pakete, 6 plus 1. Ayan ang isa. 12 na Colgate sachet. Ito, anim lang. Cream silk na pink. Ito, cream silk na green. Ayan. At apat din na casino na maliit. Walang medium size na casino. Ito. Tamtax. Ayan, Tamtax 5 pack. At saka, chichirya. Apat lima ang benta ko nito. May nabili pala akong ito guys, oh. Anong pangalan nito? Oh? Order ito ng electrician. Tatlo. Kalimutan kung anuhin ang pangalan. At ayan guys, nabili ko ito. Ayan oh. Ayan, tapakan. <laughs> Nilagay ko sa upuan. 179 lang ito guys, yung ito. Dalawa, maliit at malaki. Mataas at mababa, mataas at maliit at mataas. <laughs> Ilagay ko to sa pintuan guys. Paspasan. Ito guys, unboxing na tayo guys sa isang box. Bumili ako ng straw. Tatlong kulay. Kasi magandang tingnan. Band-aid, isang box. 130 ito guys. So, tag 2 pesos ang isa. At saka battery. Triple A, tatlo. Ayan. Tatlong pack. Isang double A. Kasi ang double A guys, mayroon pa naman ako dyan. Ito, Wafilo, apat lang. Kasi mahina. Ito. Apat lang din. Swak, isa lang. Milo, 12 pieces. Kopiko, 10 pieces.
Ito, 6 lang. At saka, Century Tuna na spicy. Tanduay long neck, 4 lang guys. Ayan, ah, 1, 2, 3, 4. At saka ito guys, oh, may free. Nestle cream na may free na Magic Sarap, dalawa. Oh, 2 pieces. At saka Coco Mama, dalawa. Mang Tomas sachet, 4 lang. Mang Tomas na bottle. San Marino. At saka yan. Yan lang guys. Bye. Thank you for watching. Ka guys, samahan nyo ako. Unboxing tayo sa non-food. Non-food na box. Toothbrush. Buy 5, get 1 free. Ayan. Wings powder. Yan lang guys. Putol-putol man ang wings nila, oy. Ayan. Ito pa. Ariel powder. Buy 6, get 1 free. Bumili ako ng tatlo. Tatlong anim. So, may tatlong free ako. Ayan. Dalawa. Tatlo. Posporo. Ayan. Rizal Match. Tatlong boxes din ang binili kong posporo, guys. At saka ito, Surf na red. 6 plus 1 din guys. Bumili din ako nito ng dalawa. Isa, dalawa. Ito din. Downy, 6 plus 1 din. May pa-promo. Ayan, dalawa din. Ito, 6 lang kinuha ko nitong keratin na black. Kasi mahina yan. Itong chlorine. Tatlong 12 pieces. Naubos na yung chlorine ko. Ito, 12 pieces na yung Magson ko guys. Kinuha kong 12 na. Kasi malakas. Madali na maubos. Ay, apat pala ang chlorine. Pumili ako ng Daz. Isa lang. Para sa akin. Safeguard. Safeguard white. 6 lang.
Super tibay na sponge. Ano lang yan guys, 5. Bioderm na green. 3 lang. Ito, 6 plus 1 din ito guys. Kaya 6 yung binili ko. Ay, dalawa. Dalawang tie. Ito, keratin na red. 6 lang din. At saka, cologne, 2 lang. At saka yung sabon. Guys, tuloy tayo sa unboxing guys. Unboxing tayo ulit. Hala, nasira na yung gunting ko guys. Oh. <laughs> Sandali. Yan guys. Okay. Max na orange. Lips na 50 plus 10. Yan. Rebisco na 20 pieces. Utang natin, ilagay natin dyan guys. Double Dew. Dalawa. Tatlo ito guys, nandun sa isang box kanina. Bear Brand na 135 grams. Tatlo. Walang stock ng ang lots guys, walang stock sa swak. Ito na lang binili ko. Tapos sa NCC ako nagbili ng swak. Kopiko Twin Pack. Kopiko Black Twin Pack. Uy, may only cash daw araw-araw. 10. Kopiko Blanca. 10. Tablea. 12. Kopiko Cappuccino. 10. Dutch Mill na maliit. Dutch Mill na malaki. Apat-apat lang. Snowbird, isang bag, 100 pieces. Kopiko Candy, Coffee Candy, ayan. 50 pesos. Ayan na guys. Ah. Ang iba ay Cobra, dalawa. Orchid na lime juice, 3 peraso. Isang Star Margarine, C2, Yellow, dalawa. Mega sardines. Nagbili na ako nito guys, oh. Corned beef holiday na dako. 215 grams. 62 ang benta ko. Na benta na yung isa guys. Kaya nagdagdag ako ng tatlo. Ayan. Tatlo na yan. 555. Ito guys, oh, masarap. Gusto ko ito. Spanish style. Yan, ulamin ko ngayon. Ito. Century tuna, anim ito. Ito, apat lang. Ayan pa. Century. Argentina corned beef. Ayan. Yan lang guys. Bye. Thank you for watching. Sinong hindi pa nakasubscribe, please subscribe to my YouTube channel. Bye!